Ukol naman po sa usapin ngayon ng kampanya laban sa iligal na droga, Mr. Chair. Ayaw nating masayang ang inumpisahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil kapag bumalik po ang iligal na droga, babalik po ang korupsyon sa gobyerno, babalik po ang kriminalidad. Ano man po ang approach o atake ng administration ngayon, suportado ko ito basta ang importante ay tuluyang masugpo ang problema pagdating sa iligal na droga sa ating bansa. Kaya nga po bilang chairman ng Committee on Sports, lagi kong hinihimok ang ating mga kabataan to get into sports and stay away from illegal drugs to keep us healthy and fit. This is my own small way of contributing to the continued campaign against illegal drugs. As Vice Chair of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs, I am here to support the committee, most especially our hardworking chairperson, Senator Bato de la Rosa. Ito pong si Senator Bato ay walang kinakatakutan, no? Ang nais lang natin malaman sa hearing na ito ay lumabas po ang katotohanan. Nothing but the truth. To all resource persons here, may I remind you to respect this institution. You are all under oath. Huwag na huwag ninyong tangkain na magsinungaling. The truth always. Kung ano lang po yung totoo. Kung ano yung totoo, kung ano yung tama, yun ang inyong sabihin. Yun ang inyong gawin at hinding-hindi po kayo magkakamali. The public deserves the truth. No more, no less. Katotohanan po ang inaantabayanan ng taong bayan. Dahil kapag lumabas ang totoo, mas makakapag-focus na tayo sa pagtulong sa mga nangailangan at pag-address sa iba pang mga suliranin ng bansa. Dami pa nating problema sa ngayon. At importante rito, mawala na po yung agam-agam at maipapakita ng gobyerno ang kanilang sinseridad na puksain po ang iligal na droga sa bansa. Ayaw natin bumalik ang iligal na droga. Pag bumalik ang iligal na droga, maniwala kayo sa hindi, babalik na naman po ang kriminalidad. Mas nakakatakot maglakad sa gabi. Kita naman natin ang epekto kapag mapuksa talaga yung iligal na droga sa ating komunidad. Mawawala ang krimen at makapaglalakad po ang ating mga anak sa gabi na walang takot. Mas mawawala ang korupsyon at magtitiwala ang tao sa gobyerno. Let's buckle down to work dahil marami pong mga kababayan natin nangangailangan ng tulong. Maraming salamat, Mr. Chair.
Thank you.